Hinabol kayo sa bahay? Sinunod na ba kayo sa bahay? Kinulikta yung sobra na 4,000?
Oo. Oo.
Sigurado ka ang kinamatay noon yung pagbawi ng pera?
Opo, sir. Na-stress siya kay gibawi mo niya ang kwarta kay gamiton palagi dito niya ipa-check up niya sa iyang sakit.
Ay, nako. Sino nagbawi?
Si Kapitan sa akong balay.
Your Honor, nandito naman ang mga witness. Ito pong isunod na witness, Your Honor, ito magsalita, namatay po ang kanilang kapatid dahil pinilit na kinuha yung pera. Sila na po ang magsabi, Your Honor.
Sino? Sino yung namatay yung kapatid? Dahil pinilit ang pera?
Sige. Itong
Mayong hapon day sa tanan, no. Bisayaon lang nako kay maglisod ko og Tagalog para ma-explain nako.
Pwede ako mag-translate, Your Honor, sa Tagalog nila.
Oh, ipatranslate natin kay Gob. Sige, Gob. Ikaw mag-translate. Sige.
Nianhi mi diri dili kay para sa amo ang kaugalingon kun dili para ni sa tanan tungod kay kabalo ko nga daghan na apektuhan nga mga pobre nga tabanganan namo nga gigamit nila para sa ilang kaugalingong interes. Tapos taga Davao de Oro mi sa Nabunturan, October 20 ng lista mao ni amo ang gi fill upan DSWD.
Pumunta po sila dito, Your Honor, para masabi po sa lahat ang nangyayari po doon sa probinsya ng Davao de Oro, Nabunturan.
Then nag-fill up mi DSWD September 20. Tapos ang giingon sa amo 1K ang amo ang madawat. Then pagka September 9, nagpahibalo na sila sa amo nga mag-release mi og 1K sa Albania Gym.
Pina-fill up sila ng form. Ang sinabi sa kanila na ang matanggap nila ay 1,000 pesos.
Tapos pag abot na mo didto, ang amo ang kapitan mao'y nagkuan ani. Tapos giingon siya nga giingnan mi niya nga di ba kabalo naman mo nga 1K inyohang madawat, iuli ang sobra. Tapos wala jud may kabalo nga 5K diay ang kuan. Wala may kabalo kung pila iuli namo kay ang iyang giingon lang iuli ang sobra.
Sinabi po sa kanilang barangay captain na nasabi ko na sa inyo, 1,000 lang yung matanggap nyo. So, ang natanggap nila doon during sa pagbigay ng pera ay 5,000.
Sinong barangay captain yan?
Ninita Lucido.
Ninita Lucido.
Lucido.
Kumsek, Please take note, invite him, invite this barangay captain next hearing. At andito yung RD. RD ha, tulungan niyo mag-imbita itong kumsek. Lahat ng mga inimbita natin doon.
Yes, sir. The PD of Davao de Oro is here, sir, and he's taking notes on the person because it is under Davao de Oro.
Okay, you take note para tulungan niyo kami mag-imbita ha.
Nabunturan.
Yes po.
Sir, sir. Thank you.
Okay, thank you. Please continue.
Tapos pag naa siya gibilin nga tao dito sa gym, wala mi kaila ani nga tao nga ang iyahang giingon nga ang sobra dito namo ihatag sa iyaha. Nasa naapod ni kauban nga iyahang gi sinaligan nga para manglista sa amoa, dito namo ihatag ang kwarta sa tao nga iyahang gipabantay sa amoa. Tapos ingon siya nga sundalo daw to, ni ana siya.
Yung barangay captain po, Your Honor, nag-iwan ng isang tao na siya yung na-assign para magkolekta sa 4,000 pesos. Dahil 5,000 yung natanggap nila, 1,000 lang ang usapan na madala nila sa bahay. Pero hindi nila binigay doon dahil hindi nila kakilala.
Oh. Sabi niya sundalo.
Sabi, sundalo daw.
Pero pagkahuman ato naibal-an day namo nga usa lang da ito siya ka CVO kay ang mga barangay manggod 1 to 8 ka purok, tapos ang purok 8 layo, dili namo kaila tanan ang mga tao dito kay medyo layo siya, pero nabilong siya sa amo ang barangay. Mao na nga nakadesisyon pud mi sa amo ang mga kauban nga dili namo ihatag ang sobrang 4K sa iyaha kay wala man mi kaila sa iyaha. Then nangahadlok lang mi tungod kay wala man gud mi kaila sa iya.
Yung sinabi po, Your Honor, na sundalo, nagpakilalang sundalo at siyang inassign ni barangay captain na taga-kolekta sa 4,000, tag 4,000, hindi po nila binigay dahil hindi nila kakilala. Pero nung nandoon na sila, umuwi na sila, nalaman nila na hindi pala sundalo, kung hindi, CBO pala yun.
Oo. Tapos nami
Sir CBO, may pangalan ka? Kinsa nga CBO?
wala may kakuan ato, sir.
Okay, sige.
Ay na.
Baka may pangalan kayo. Sino CBO yan?
Oh.
Kaya patawag natin next hearing.
Sige, yung CBO.
Kasi kung barangay captain nyo, kilala nyo yung mga CBO niya. Kasi isang barangay lang, maliit lang yung barangay.
Your Honor, as governor, alam ko po, hindi sa mga constituent kilala yung mga functionaries. Even ako nga, hindi ko makilala ko yung mukha, pero yung name hindi ko sadaan.
Oh, what I mean by kilala, kilala by mukha. And later on, the name will follow.
Yes po, mukha. Oh, the name will follow.
Kaya, taga barangay Bato, Santa Cruz ako eh. Eh, kilala ko yung sino yung mga bata-bata ni Kapitan dyan. Eh, siga-siga yan sa barangay eh. Eh, palagi yan, visible yan. Makikilala mo talaga mukha. So, kilala nyo?
Wala may kakuan ato nga pangalan sa
Wala pangalan. Sa naong, sa mukha.
ano, oh, mailhan namo siya.
Mailhan nyo, makilala nyo.
Mailhan namo.
Wala, dili na mo gid ma-confirm kung kinsa jud siya. Tapos nami kauban sa nag-release katong kauban namo nag-release og kwarta, ang manghod ani namatay gyud siya tungod ato nga panghitabo, tungod kay na-trigger siya, naa siya sakit daan, then dili murag dili niya tungod lagi sa kapobrehon, sir, ingon gyud siya nga kanang karon pa daw siya nakagunit og 5,000 nga ingon ato.
Oh, mamatay, di ako makagunit og 5,000.
Si Your Honors,
Mamatay pala. Paano namatay? Paano namatay?
Na-trigger ang iyang sakit, na-trigger iyang sakit, na stress.
Ha? Na-trigger yung sakit kay? Kasi?
Na-stress siya.
Gibawi ang kwarta niya.
Gibawi. Magkanong binawi?
Tapos
4.
ang iyahang giuli ato 1K ang iyahang giuli, tapos dili man jud niya makuan kay sabtunon man gud siya. Then kanang pag-abot na mo sa ila sa amo kay nanguli naman mi, pag-abot na mo na nasikap didto nga maoy mangulikta sa kwarta, giuli jud nako ang 4K sa iyaha kay niana siya nga dili daw to amo ang kwarta, sa tao daw to, niana siya.
Kapal ni Kapitan, hinabol kayo sa bahay?
Oo.
Sinunod ba kayo sa bahay? Kinulikta yung sobra na 4,000?
Oo. Oo.
Ganun ang ginawa ni Kapitan.
Sa balay niya. Tapos sa silingan ako.
Pumunta talaga sa bahay niyo si Kapitan, kinulikta yung... So magkano binigay niyo?
Oo. Dili pari-pareha kay ako giuli jud nako ang 4K sa iyaha, ang siya murag 1.5.
1.5.
Oo, ang giuli.
Giuli mo.
Oo, giuli niya.
Pila ang nabili sa imo? Magkano ang naiwan sa'yo?
1K na lang.
Ha?
1K na lang ang nakuan nako.
Si 3.5.
Oo.
Binawasan ni Kapitan ng 1.5.
Oo.
Doon pa sa bahay niyo. Hinabol kayo.
Tapos nakadesisyon niya nga kanang mo sumbong mi kay mayor.
Oh.
Tapos nakabalo man day siya dayon naa siguro yung nakasumbong sa iyaha nga moadto mi sa DILG or Mayrosil Balili po.
Mayor, kisa nga mayor? Mayor?
Mayrosil Balili, Clarin Balili.
Balili ng Nabunturan.
Oo.
Oh.
Tapos gisayo jud mi niya adto kay Lunes man mi nag-release og kwarta. Lunes mi nag-release og kwarta, tapos pagka Martes niadto gyud siya sayo sa amoa tungod kay ang iyahang giingon nga og kinsa daw mag mo sulsul sa amoa nga moadto kay mayor, dili daw mi maminaw. Tapos ang iyahang ingon, kung naay mangutana sa inyo, ingna lang ninyo nga ambot ambot lang jud ang inyong itubag. Tapos nami video nga naa jud siya mismo didto nga nagsuroy sa amoa.
Si Mayor mismo.
Si Kapitan.
Ah, si Kapitan.
Oo.
Si Kapitan. So, hindi na kayo pumunta kay Mayor, hindi na kayo nag-complain dahil pinuntahan kayo ni Kapitan.
Tapos pagkaugma, giniadto jud mi kay mayor.
Okay.
Nagpahibalo jud mi kay mayor.
Anong sabi ni Mayor?
Ang ilahang ingon nga ilahang ming kuan kay murag Thailand siguro to siya og kuan, pero wala pa mi naka pirma sa kuan katong sa affidavit. Para Oo.
Kailan na kaso si Kapitan?
At least, oh, nagsumbong sila kay Mayor.
Oo.
Mabuti, may tiwala kayo sa mayor ninyo.
Oh, buotan man jud among mayor, sir.
Butan. Kilala ko yan.
Buotan jud among.
Kilala ko yan si Balili, Mayor Balili.
Oh, dating mayor din iyang papa.
Yes, kilala ko yan. So, yung namatay na kapatid mo, sigurado ka ang kinamatay noon yung pagbawi ng pera?
Opo, sir.
Bakit masyado siyang na stress?
Emotional.
Kaya relax lang, relax lang. Huwag kang kwan. Relax lang. Tagaig tubig.
Sige, istorya, istorya, tapos.
Painumin na tubig. Relax lang. Ay, yung kapatid mo, elder sa'yo, mas bata sa'yo.
34 pa ang edad ato, sir.
Mas bata sa'yo.
Ako tong manghod, sir.
Manghod, lalaki, babae.
Babae.
Anong sakit niya?
Kanang nasa kanang murag pathology bitaw, sir.
Pathology?
Sa tawag ana epilepsy ba na, sir?
Ha?
Asa? Is
Pathology. Epilepsy na sa tinuod sa English.
Ayan na trigger sa sir ba kay gibawi man ang iyang kwarta gud.
Epilepsy. Pathology. Okay, sige. Tapos.
Na na-stress siya kay gibawi man iyang kwarta kay gamiton pa lagi daw niya ipa-check up niya sa iyang sakit.
Ay, nako. Sino nagbawi?
Si Kapitan sa akong balay, Ninita Lucido.
Pangalan ni Kapitan? Nunita?
Ninita si Lucido.
Ninita Rusido o Barangay Barangay Linda.
Linda. Napildi naman po siya, sir.
Linda Nabunturan. So, hindi na siya incumbent ngayon.
Opo, sir.
Natalo na siya.
Oo po, sir.
Natalo na.
Your Honor,
Linda, yung alam mo na yung Linda. Di ba na may detachment kami dyan sa kanto Linda.
Opo, diya mo, sir. Oo.
Oh, takot na takot ako pumasok dyan sa barangay nyo noon.
Diya mo.
Daming NPA dyan. Pagpapasok ako dyan, gira ka agad dahil maraming NPA dyan sa Linda. Pero ngayon, wala na, no?
Wala na, sir.
Wala na. Layas ang NPA dyan.
Opo, sir.
Okay, thank you.
Your Honor, gusto ko lang i-present dito sa Honorable Council ang bahay po nitong biktima, Your Honor.
Yes, go ahead. Go.
Sobra pong kawawa ang kanilang situation. Yung pan, i-present nyo. Asa?
Kumsek, kahit natalo yun si Kapitan, ha, you still invite her. Babae ba yun, lalaki?
Babae po, sir.
Babae. Oh, invite pa rin natin para to shed light. Baka maya, sabihin niya, hindi siya binigyan ng forum to express her side. Tapos siya lang pinapakinggan natin. Dapat pakinggan rin natin yung kapitan.
Ex-barangay Captain Nenita Resido.
Okay, thank you. Meron na yung kuhan dyan?
Sige, present.
Paki-play, wala pa? Ah, sige, while preparing, habang piniprepare niyo. Sino itong Beverly B. Bibero? Ay, ikaw ito.
Yes po, sir.
Sinabi mo dito sa affidavit mo na meron kayong mga nakitang mga We noticed that they were tarpaulins of Arturo Chungki Uy, Congressman Maricar Zamora, and Tingog Party List in the said gym. After waiting for an hour, Nenita Lucido arrived bringing our documents such as general intake sheet, photocopies of our valid identification cards and certificates. Nenita Lucido told us, sino si Nenita Lucido?
Barangay captain, sir.
Kapitan told us to wait for us being called and she told us in vernacular, kabalo naman mo na 1K ra inyo ha.
Opo, sir.
Iuli ninyo ang sobra kana nakapulang na tao, diya ihatag ang kwarta. And she walked away. So yung nakapula nga tao, kinsa man to?
Mao to yung gisugo, sir, nga ikuhaon niyang Taga Purok Otso mo daw to, sir, sa amora pong barangay.
Taga-asa man to siya, na lalaki? Purok Otso sa barangay nyo.
Oo.
So kailan mo ato kay patawag na to pre.
Nakalimot ko sa pangalan, sir. Di dugay magud ma-open akong cellphone. Nariya akong pangalan atong tao.
Nandyan yung pangalan ng tao?
Oo.
Oo, ilabas mo ha para papatawag natin.
Jojo. Basta.
I-open mo cellphone mo para makuha yung pangalan.
Uy, kaayo.
Yes.